Tingnan natin. Ilang buwan pa lang nabuksan to, medyo ano na, mas nasisira na, pumapangit na yung railings. Yun. Hindi pa masyadong ayos yung nasa gilid. Oo, naglagay ng ano, ng trash booms para masala yung mga basura, hindi mapunta doon sa gilid. Ayan. Ito pa yung gagawin dito sa Esplanade. Ayan. Merong pabilog na mga bench. Ayan. Tapos merong yun, napakalaking estatwa ng babae. May pa mga bahay doon. Ayun. Talagang nasa gilid sila ng ano, no, ng Ilog Pasig. Welcome back po ulit sa aming channel. Ayan, nandito ulit tayo sa Pasig River Esplanade sa Maestranza. Ito naman ang i-update natin. Ayan. Sa ganitong oras, wala talaga halos namamasyal. Dumami na pala yung mga ano doon, mga mga kainan. Doon, ah. Ayan, hindi pa tapos yan. Meron pang gagawing fountain. Ayun, banda doon. Tingnan natin. Puntahan natin doon. Malinis naman tong Binondo Intramuros Bridge. Yan. At Esplanade, yan, malinis. Ito yung hagdan. Yan. Meron konting basura. Oh, may mga basura ngayon sa ano, sa Pasig River. Ayun, meron pa rin palang ano, kumukuha ng mga basura doon, oh. Ayun, mga turista. Ayun. Tiyempong hindi masyadong mainit. Ayun. Medyo lumiit nga lang yung Esplanade dahil sa mga ano, kainan. Ayan, pwede pa yan lumawak pag yan, naisama na yan Maestranza.
Ayun. Ganyan sa ibang bansa, mga pasyalan yung mga gilid ng ilog. Oh, kawawa naman to mga kabayan, no? Kumukuha ng mga basura sa Ilog Pasig, mapapakinabangan para maibenta, para matulungan ng ano, no, ng D S W D. Ganda na talaga yung kulay ng Ilog Pasig. Saka kaunti na lang ang mga water hyacinths. Yun talaga yung pinaka-pader ng Intramuros. Ayan. Eh, may stransa, oh. Ang laki pa pag naisama to. Ayan. Wala lang talaga mga ano, mga puno para napupuntahan pa rin kahit mainit. Ayan. Alternatibong ano rin to eh. Daan to. Galing ka ng Manila Bay o Taytay Rizal. Ayan ah. Kaya ito ginawa para mabawasan yung mga sasakyan. Ayan. Lumundoy na yung mga ano doon, mga pavers. Nasira na. Ayan. Saka ito. Ang laki ng parte na hindi nadadaanan ng mga turista, mga namamasyal dahil may harang pa rin hanggang ngayon to. Itong grass pavers. Ayan. Pwedeng pwedeng magtanim dito ng mga ano, ng mga Palawan cherries. Ayan, dagdag na attraction din yan, no, mga kabayan. Ayan. Ayan, tuloy-tuloy pa rin ang restoration ng Aduana Building. Ito yung nasira na mga pavers. Alon-alon na. Ayan. Pwede pa sana mano to, madaanan to. Kaso may harang pa rin. Ayan. Ang laki pa ng nililiko nila dito. Ayan. Tingnan natin yung gagawing fountain. Meron doon. Tarpaulin. Ayan, sira na. Ang bilis na sira. Dito hindi. Ayan.
Ayan, may konting sira na. Ayan. Mas dumami na nga ang ano, mga ano dito, kainan. Ayun banda, yung tarpaulin. Tingnan natin, meron pang gagawin dito. Ayan, ito pa yung gagawin dito sa Esplanade. Ayan. Merong pabilog na mga bench. Ayan. Tapos merong yun, napakalaking estatwa ng babae. Tapos may fountain. Ayan. Wala pang construction ngayon. Ayan, hindi pa siya sinisimulan. Ayan. Medyo nalanta na yung mga halaman. Ayan. Ayan. Ito yan, oh, yung malaking rebulto. Wala pa to. Okay, anong nangyari dito sa mga halaman? Ang ganda dati nito, oh, nung umpisa. Ito pader na talaga ng ano to, ng Intramuros. Ayan. Ito, yung parking area ng Maestranza. Yan. Ano lang yan, mga tarpaulin. Ayan. Pwedeng pwede ilagay dito yung ano, no? Yung estatwa ng babae na merong fountain. Magandang attraction na, no, mga kabayan, no? Ayan. Uminit na. Ang ganda na kanina ng ano eh, ng klima. Tingnan natin. Ilang buwan pa lang nabuksan to, medyo ano na, mas nasisira na, pumapangit na yung railings. So, hindi pa masyadong ayos yung nasa gilid. Oo, naglagay ng ano, ng trash booms para masala yung mga basura, hindi mapunta doon sa gilid. Ayan.
Yan ngayon na makikita ng mga turista, mga namamasyal, mga basura. Sana palagi malinis para lagi napapasyalan. Mas maganda mamasyal. Ayun, ang hindi pa pwedeng malagyan ng esplanade doon sa may papuntang Delpan Bridge. Ang dami pa mga bahay doon. Ayun. Talagang nasa gilid sila ng ano, no, ng Ilog Pasig. Hanggang doon sa ilalim yan, may mga bahay. At papuntang Baseco Beach, Baseco. Lalong ang dami mga bahay doon. Ayan, karamihan dyan mga ano yan, mga residential, mga condominiums. Ayun. Ito, luma na. Oh. Around, ang pangalan, Galleria de Binondo. Yan, mga bago pa lang yung mga yan. Eh, sayang walang ano dito, no? Iconic na mga buildings. O historical buildings sa parte na to. Ayan, thank you for watching po ulit. Ano, pwedeng attraction ng ano, no? Kahit yung ano, no, yung trumpet tree. Ang ganda rin nun. Sa ibang bansa, attraction ng ano eh, mga puno. Ayan.